Malalaking alimango at sugpo nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Dahil may mabisita ho sa amin na artista ay for the go.
Dahil
Medyo inakabahan nga ni ho ako ngayon mga kamangyan dahil nga ni ho mapunta si Sir Drew sa aming bahay kubo. Ay isa ho kasi tayo sa mga napiling uh, feature doon sa kanilang yung bagang biyahe ni Drew. Hala kasi sino ka dyan? Ay syempre grabe ho yung kabog ng aking dibdib gawa ng syempre artista yun tapos mapunta doon sa bahay kubo.
ay
Tapos syempre napapanood-panood laang namin yun na nagapupunta sa ibang lugar, gayaan. Tapos ngayon kami na yung apuntahan din eh. Hala ayoko na, nakakahiya. Halang arte. At dahil nga ni ho maya-maya pa naman yung dating nila, maaga rin ho kami nagpunta ni tatay din ho sa palengke para ho makabili ng mga alutuin mamaya. At dahil nga ni ho madalas ko namang naluluto ay mga pampa-high blood.
at
Ah, pa-high blood din din natin sila. Hala, wag naman, bad yun. So ayun kako nga ni ho ay seafood na lang yung ahanda sa kanila mamaya, yung alutuin para doon sa kanilang episode.
so
At buti na nga nila ang din ho at tiyanggi ngayon.
at
So may mga mabibilhan-bilhan tayo din eh.
so
Pero ako din ho ay nag-order na din doon kay Sir Marvin Almanon kung kilala ninyo. Marami ho kasing mga alimango doon sa kanila, ganyan. So nag-order na rin ako para sigurado. Eh baka pagdating naman nila din, wala akong mailuto.
do
Abay, nakakahiya din yun ha. Sa totoo lang ho, hindi namin alam kung saan baga magaluto, kung di baga sa labas ng bahay kubo o doon sa loob.
sa
At para ho sigurado, para maging smooth, wow, smooth.
at
Ayan, naghanda na rin si tatay ng mga panggatong diyan para kung sakali na din sa labas magaluto. Ay alangan namang sabihin natin kay Sir Drew, ay Sir Drew, maghanap muna kayo ng panggatong.
to
Hala, baka naman tayo iwan na. Diga ho, mamaya, pagdating ni na Sir Drew, diretso na doon sa pagluluto. Kaya ari hong sinatatay ay inasikaso na rin ho aring sa sugpo. Tinagtagan na ng mga parang antena, gayaan. Gawa ng sa totoo laang ho, isa rin talaga ari sa nagapatagal kapag kami ay nagaluto.
gawan
Siyempre, alinisan pa yaan. Buti na nga nila ang din ho at andini si Kuya, yung akin hong pangalawang kapatid. Naks naman. Wala ho kasi ngayon din si Kim, gawa ng may pasok. Akala mo naman talaga. Oh, ay di may isa pa hong lalaki din eh. May katulong pa kami din eh. Ay, buti naman. Tapos alam niyo ga ho mga kamangyan, siyempre, di ka kinontak-kontak kami.
tas
O, yun naman ay ano pa lang, email pa lang yon. Tapos tinanong kami kung available sa ganitong date, ganyan, ganyan.
tas
Di ako ay ano na nun, tuwan-tuwa na ako noon. Sabi ko, alo. Medyo nagdalawang isip pa rin ho ako nun mga, oh, naman, akala mo talaga. Medyo nagdalawang isip ho ako nun. Gawa nga ni ho na nung time na yun ay papunta din kami ng Maynila.
na
So baka magkaroon ng conflict doon sa schedule. Baka mamaya pumayag-payag ako, mag-oo ako, tapos pagpunta nila din, wala naman pala ako.
hindi
Hindi tayo paasa, hindi katulad ng iba dyan. Hala, nagparinig. Tapos medyo nahihiya pa ho ako. Wow, mahiyain yarn. Kasi mas gusto ko ho na ako na lang yung mapunta kaysa sa ako naman yung apuntahan. Ay, apaka-special ko naman kapag kayo.
aban ay
Ay, may agawin naman ho pala talaga sila din sa Mindoro. May asyot daw sila. Tapos isa ako doon sa mga apuntahan. Gayaan. Alam nga naman magpakipot-kipot pa ako.
alan
Biyahe ni Drew na yan, oh. Medyo napapaisip lang ho ako. Gawa ng paano kapag umulan din eh. Tapos yung aming bahay kubo, hindi naman kalakihan.
tap
Tapos so, minsan malakas talaga yung hangin dito. Pero minsan din naman ay talaga parang walang hangin. O ay paano yun? Pag mainit. Nakakahiya naman sa kanila. Tapos walang kuryente din. Kahit na ang dami na hong napasok sa isip ko noon, sabi ko, oh sige na, for the go.
ni
At nung maihanda na nga ni ho namin lahat mga kamangyan, ay sakto din naman ho na dumating na sila.
uy
Lalo akong kinabahan diyan, gawa ng aba naman tatlong van ang dumating.
la na
Naku, kung may mga bata laang din sa amin, magatakbuhan na yun. Dahil ang alam ho namin, kapag may van dini, mangunguha na yun ng bata.
dahil
Ari, ah. Tapos ari na mga kamangyan, grabe, sobrang dami nila.
tas
Akala mo may birthday yan.
so katatapos
Tapos laang din nila mag-shoot mga kamangyan sa iba pang bayan din sa amin. Tapos after ho noon ay dumiretso sila din eh.
tas
Imagine nyo, grabe ang pagod ng mga Tas kunyari chill-chill lang ako pero sa tunay na buhay yung kaba ko hanggang Mindanao. Mm. Tas syempre nasilayan ko na rin si Sir Drew.
Mm.
Hala, tunay ba to? Baka panaginip lang to, kurutin niyo ako. Huy! O ay are, tuloy ho kayo din sa aming munting tahanan. Ano munting tahanan? Huwag ho kayong mahiya.
Nan.
Gusto niyo ng coke, ng ano. Uy! Ay pagdating na pagdating nga ni ho nila din yung mga kamangyan, akala ko magatsikahan muna ng kaunti. Gayan, aba hindi naman pala gayon. Ang ginawa ho, di tiningnan muna yung paligid, tapos sinabi namin kung saan nga ni pwede mag, ano, magluto.
On.
Tapos di nga ni ho napili sa loob daw muna ng bahay kubo.
To.
Tapos are, nagsimula na rin ho kami agad, gawa nga ni ho na medyo kapos na rin sa oras.
Tas. Tas.
Sinabi ho sa akin na magaluto lang daw ako, tapos mag-usap-usap na daw kami ni Sir Drew. Talagang hindi siya scripted mga kamangyan, on the spot talaga. Kaya sabi ko, hala, baka mamali ako kung ano yung mga sabihin ko. Tapos hindi ko pa alam kung ano yung mga atanungin. Kaya sabi ko sa sarili ko, hala, bahala na, basta asagutin ko na lang si Sir Drew ng tunay kung ano talaga yung totoo.
Kay. Tap.
Tapos isipin ko na lang na walang camera sa paligid kahit naman ang pagkadami-dami, parang eighty-four yata. eighty-four, sobrang dami. So ayun nga, inisip ko na lang na walang camera, na kami lang doon ni Sir Drew, tapos nagachika-chikahan lang kami.
Sabi.
Tapos alam mga kamangyan, grabe, sobrang nakakahiya. Una pala, ang tinanong ako kung ano daw yung alutuin namin. Alam nyo, nablangko agad ako, hindi ko alam kung garlic butter or butter garlic.
Alam.
Nagbalibaligtad na. Nautal-utal ako nun, tapos tumawa na lang ako kasi hindi ko na talaga alam kung ano.
Gra.
Grabe, gusto ko na lang magpalamon sa lupa ng mga oras na yun. Tapos habang nagaluto kasi ako mga kamangyan, ay tanong ng tanong si Sir Drew. Gayon talaga, ah, interviewin ka. Alam nyo, nagkandalito-lito na ako, talagang labo-labo na, hindi ko na alam kung ano yung inalagay ko doon sa kawali, kung tama pa ba yung pagkasunod-sunod.
Ka. Ayoko na, tuloy, ayoko. Huy, si O A.
So yun mga kamangyan, habang natagal, parang nagiging komportable ka na. Ala, iba na yun. Sabi ko nga ni ho, normal pala talaga yun, yung parang mapipressure ka, akabahan ka, mauutal ka.
Tas sabi.
Ang mahalaga doon, paano mo ma-handle yung sitwasyon kapag nandun ka na mismo.
Ka.
So ayun, habang natagal, na-enjoy na rin talaga namin yung kwentuhan, yung interview, at hindi na nga namin namalayan yung oras. Maya-maya ho mga kamangyan, ay di natapos na rin ho yung interview. So syempre may mga kailangan pa rin ho talagang kuhanan ng video.
Tas.
Tapos ng mga oras na yan mga kamangyan, ay umalis na rin ho pala si Sir Drew dahil may biyahe pa siya ni Drew.
Ay.
Ano daw? Sabi ko nga ni Hoy, apadalahan ko na lang siya ng seafood at sayang naman kung hindi niya matitikman. Huy, feeling! Tapos alam niyo gaho mga kamangyan, maaga kaming gumising, siguro mga alas singko, alas sais ng umaga para nga ni bumili ng mga agamitin.
Galin.
Linis ho ng paligid, ng bahay kubo. Tapos nga ni, maya-maya, nag-ulan baga.
But.
Buti na nga nila, ang bago sila dumating ay tumila na. Tapos ayan, dire-diretso na, hindi na umulan. Ay, thank you Lord. Tapos ngayon ng mga kamangyan, ayan, di naman kami magaluto sa labas ng bahay kubo.
Tas. Tas.
Ngayon, hindi na lang ako. Kasama na si nanay, si tatay, tas ari yung aking mga kapatid. Sayang nga ni ho at wala si Kim, gawa lang syempre nasa school nga ni ho. Tapos yung panganay naman namin na si Kuya Bunjing ay nasa Marikina. Pero wag kayo mag-alala, sa susunod kompleto na kami dito. Huy! Tas ayan, tuloy-tuloy lang, luto-luto lang kami diyan. Tas maya-maya nagtawanan nga ni ho kami, gawa nga ni ng yung mga cameraman ay bagay nagapangan ng mga guyam. May mga malalaking langgam, gayon.
Ang
Gawa ng syempre yung likod nila baga yung mga dahon-dahon baga. Tapos akala nyo mga kamangyan, kami-kami lang nandyan. Abay, tingnan nyo naman ang behind the scene. Aroy, ah. Kapag nagapatawa kami, sila yung mga nagatawa ng diyan. Mm-mm. Tapos ayun mga kamangyan, ng mga oras na yan nga ni, medyo nagutom na talaga kami kasi nga ni, tanghali na rin.
at
Hindi talaga kami makakakain kasi yung ulam na akainin namin ay yan mismo yung inaluto namin. Pati wala akong ibang pagkain sa bahay kubo.
min
<laughs> Gawa lang yan nga na yung inaasahan. So talagang tiis ng gutom ang sambayan ng Pilipino. Mm-mm. Hindi lang naman ho kami yung inagutom, pati yung mga cameraman, yung mga staff. Tapos maya-maya mga kamangyan, tawanan kami gawang arin si tatay, dali-dali nga ni.
Tapos ay
Pakinggan niya din eh.
Ay, dalawa kayo.
Tatay pa. Ganyan talaga si tatay.
Tatay talaga, oh. Jollibee na naman eh.
Ay, kainaman talaga aring si paring John. Sabi ng tulong dapat sila ni Kuya. Abay, asuluhin baga naman yung tulyasi. Aray, ah. Ay, di are, dahil nga ni huluto naman ng mga kamangyan, ay di dinala na ho sa bahay kubo. Ay, sa wakas makakakain na. Pero syempre, bago kumain, ah, set up muna yung camera. Mm-mm.
mm.
Pakibilisan ho, talaga'y nakalam na ang aming sikmura. Huy! At habang nag-set up nga ni ho sila ng camera diyan mga kamangyan, ari naman nun si tatay, ay pinakuha ko na ho ng dahon ng saging.
Kako
Ay, doon na lang ho kami makain, gawa ng marami-rami rin ho talaga are. Tapos tawa na na naman ho kami diyan, gawa si tatay.
tas
Dali-dali na naman ho. At talaga may pagkapilosopo din.
Sabi mo, ready na eh. Ay.
Tapos alam nyo gaho mga kamangyan, hanggang ngayon, inakilig pa rin talaga ako. Tapos hindi pa rin talaga ako makapaniwala na artista na nakontak sa amin.
may mga
May mga gusto na ma-feature kami.
may kasi
Kasi ho, syempre kami naman ay inapakita lang namin yung buhay namin din, yung simpleng buhay namin din sa Mindoro.
tap
Tapos sobrang grateful kami na ang dami palang napapasaya nun, ang daming natutuwa.
tas yung
Yung iba ho, kapag nagpagawa daw sila ng bahay kubo, ang inapakita daw yung design ng aming bahay kubo. So syempre nakakakilig. Tapos yung iba gustong-gusto makapunta dito, tapos makapagpa-picture lang sa labas ng bahay kubo, masaya na. So ayun, parang grabe naman kayo. Huy. Ay, di rin na ho mga kamangyan. At dahil nga ni ho okay na, pwede nang kumain. Tinawag ko na rin ho sila diyan para kami ay makakain na. Tapos syempre medyo inakabahan ho ako kasi hindi ko alam kung ano yung lasa.
tas
Kasi syempre hindi lang kami yung makain. Syempre after namin, makain din yung mga staff. Kaya habang nakain ho kami, tinanong ko na rin sila nanay kung kamusta yung lasa, kung maalat baga o matabang. At ayun, medyo nabuhayan naman ako.
ang
Medyo lumuwag-luwag naman yung pakiramdam ko nung sabi nila na okay daw, masarap daw. Ay, buti naman. Tapos alam niyo gaho mga kamangyan, yung isang weird kapag nagaluto ako, hindi ko inatikman, hindi man ako sanay naatikman ko muna, gayon.
hindi talagang
Talagang lagay na lang ako ng lagay diyan. Tapos ayun, diretso kain na yun.
basta
Basta naniniwala ako, iba talaga kapag sinamahan mo ng pagmamahal. Huy, si O A.
at
Dahil nga ni ho, gutom na gutom na rin kami mga kamangyan. Wala na kaming pakialam sa camera diyan. Basta kami ay kumain na lang ng kumain hanggang sa mabusog. Tapos nung maya-maya ho mga kamangyan, nung natapos na, syempre tinawag na rin namin yung mga staff para ho makakain na kasama yung mga cameraman.
kasi
Kasi syempre alam na alam din namin na kanina pang nagutom yung mga yan, gawa nga ni ho na may mga pinuntahan pa sila bago pumunta ho din sa amin. Tapos ayun, sobrang nasayahan naman ako din yung mga kamangyan gawa ng kahit naman sila ay naganahan talagang kumain.
tas
Alam mo kayong ganyan. Dahil nga ni ho yan ay nakaka-high blood nako. Eh, syempre may dala-dala tayo diyan pineapple juice. So talaga'y mahirap na, no? Ay, hindi ko na rin ho pala napakita sa inyo mga kamangyan yung proseso ng pagluluto na rin. Gawa lang syempre mapapanood nyo naman ho doon sa biyahe ni Drew. Hindi ko rin ho alam kung kailan yan apalabas, pero syempre a-update ko naman ho kayo. Ay, sana all ina-update.
Date.
Grabe mga kamangyan, sobrang sarap ho talaga nung kain namin diyan. At pasensya na ho kayo kung kami ay mga nakatayo diyan dahil nga kulang pa yung aming bangko din.
Ane.
Tingnan nyo naman ho yung isa, talaga'y planggana na ang dala-dala. Aroy ah. Ari naman yung isa, talaga'y kinulang pa. Pumunta na ho din sa may tulyasi. After ho namin kumain mga kamangyan, ay di nagpahinga laang ho kami ng kaunti, kwentuhan, gayaan. Tapos may kailangan ho ulit ng mga ishoot pa na mga scene.
An.
Sunod nga ni ho niyan, ay kailangan ko pumunta doon sa gitna ng bukid dahil makuha ho ng drone shot. At sobrang nahirapan nga ni ho ako diyan mga kamangyan. Gawa ng syempre malayo ho ako. Hindi ko talaga pakinig kahit sila isigawan na ng todo. At ang pakinig ko lang ho doon ay yung sa drone, yung zzz. Di kala mo may bubuyog man din sa aking tainga. Aroy ah.
Lalapit ko. Hold lang. Tingala ka na. Tingin, tingin. Wag muna. Wag, wag, wag. Saglit, saglit, saglit. Ready, go!
Ah, ang tawa ah.
Okay, diyan ka na. Pabalik ha. Saglit, pabalik naman. Ayan, kahit sumasayaw-sayaw ka pa. Ikot lang ako, diyan ka lang. Ikutan kita, diyan ka lang. Wag, wag ka lalakad, diyan ka lang muna. Okay, diyan ka lang, ikutan. Okay, sunod. Sige. Kaway, kaway. Nice. Sige. Tabi-tabi po. Yan, sige lang. Yeho, one more. Yun, ganyan. Ayan, ganyan. Ikot-ikot pa ako. One more. Isa pa. Ayan, close up to. Okay, rolling. Ayan, sige, sige, sige. Go. Nice, sige. Ayan. Yoho, yun, sige lang. Kaway, kaway! Dahan lang ha. Masaya! Dandahan lang ha. Yan, sige. Okay, rolling! Sige, lakad! Babalik! Go! Lahat na makikita nyo sa kanila yan. Yun, okay. Okay, salamat.
Tapos ayun, after ho nun mga kamangyan, kinuha pa rin yung ibang mga scene na kailangan. Tapos hindi rin naman ho ako masyadong nahirapan. Kasi nga ni ho, mababait naman sila. Tapos ang gagaan lang din naman nilang katrabaho.
Kaya sana masundan pa to part two. Huy!
At after ho nun mga kamangyan, dahil okay naman na yan, nagpictura na rin ho kami diyan. Ay for the go. So ayun, lagi ko rin nasabi mga kamangyan, malibang kay Lord, thank you ho sa inyong lahat, sa solid kamangyan diyan.
So,
Alam ko na hindi ho rin mangyayari kung hindi ho dahil sa inyo, sa suporta ninyo, sa pagmamahal ninyo, sa panonood nyo pala ho ng video, sa pag-react, sa pag-share, pagko-comment.
sa
Hindi ko ho kayo maisa-isa pero grabe, sobrang thank you ho sa inyong lahat. Grabe, napaka-solid ninyo.
Nyo.
Maya-maya nga niyo mga kamangyan, ayan, nagpaalam na ho kami sa bahay ni Kamangyan. Ay, hindi, ako pala yun. Ayun, salamat ho sa pagbisita sa aming bahay ko. Hanggang sa muli. Uy, napaka-O A. So ayun na mga kamangyan, dahil dyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
Eh.
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no? O, asya, hanggang dito na lang ang ating video.
Oh.
At si Tatay din, iasabayan ko muna. At ako'y nagutom din. Ay, bye-bye, love you. Huy!